Kami ni Bunso. Start ng misa.
Nasa
Church, simba muna tayo. Lakad ka na. Simba muna kami ay bunso. Bago siya kukuha ng exam mamaya. Start ang misa. Po, mamaya na po ulit. Tapos na ang misa. Tapos na ang simbahan.
Saan ba tayo, ne? Misa, kakain muna kami ni Bunso dito sa may Robinson. Saan tayo? Sa food court? Ha? Ba? Mahal naman ata yan.
100 pesos bouquet.
Saan? Ano mo para sa'yo?
Mamaya.
Ay. Di ano na. Apat na piraso daw. 29. Ayan. Robinson, Smart. Mamaya kami bibili dyan. Kakain muna kami. Bunso ko. Lunch muna kami bago siya mag-exam. Ayan, dito. Doon parking. Parking. Sige, park dyan. Sa food court. Saan ba? Ah, doon. Akyat pala sa taas. Bunso nangunguna sa pag-akyat. Hello, Nene. <laughs> Talikod siya. So, ako na lang. Ayaw na kay Bunso magpa-picture. So, ako na lang. Kain muna kami dito sa food court daw. Mamaya na ulit. Ano bibili mo? Saan ako? Saan? Titingin ako? Ha? Ang bibili mo? Itong food court dito. Alam ko anong gusto ninyo. Everyday chicken. Kain muna kami ni Saglit lang. Habang nag-iintay kami ng aming order. So, nagre-review. Ang daming tao. After mass, dito sila magla-lunch. Kasama ang pamilya. Yan ang order ko. Yan naman ang order ni Bunso. Chicken inasal. Kain tayo. Grocery, black chocolate. Guys, bibili kami ng flowers para kay Nene. Simbahan. May mass pa. Nene, papunta sa kanyang school. Ay, pwede yung pakita mo yung picture mo. Ay, ang flower mo kay tatay. Tatay, oh, may nagbigay kay Nene ng bulaklak.
Ah,
Opo, good luck daw. Sa YouTube ko naman ito, boss. Saan ang mga daycare dito? May daycare dito, eh. Gala, gala. Iwan na ako ni Nene. Kami nagsimba.
Pala maghawak.
Huwag ka na mahiya. Eh, sabi niya, ay, may nagbigay sa kanyang bulaklak. Boys. Yan. Sunken Garden po. Dito na. Sunken Garden. Yan siguro nakita ni Tatay Boy, malubog daw sa baha. Nagbababa yan. Yan po ang Sunken Garden. Yan, sira ng flower mo. Ba't ayaw mo ng pink? Sunken Garden. Ayan. Nagsosoftball, oh. Mga estudyante. Ayan si Bunso. Ito na sa kanyang classroom. Exam siya ngayon, accounting. Siya. Ayan. Ayan po ang view ng Sunken Garden. May nagpapalaro ng softball.
Sunken Garden. Ito ang flower. Binili ko kay Nene. Para sa kanya. Mataas na nakuha sa exam. Laro sila. Uwi na ako, iniwan ko na si Bunso. Daming tao nakatambay, yung mga senior. Iba nagde-date. Nang mag-isa. Ang aking anak. Maraming nagtitinda ng kung ano-ano. Sa UP Campus niya.
Kaya nga hindi nga ako nagsasalita na rin.
Daming bilihan ng mga pagkain. Lahat ng merienda. Mayroon dito. Estudyante namimili ng ice cream. Sakay na lang ako ng ikot. Babalik ako doon sa ano, maraming tindahan dito. Daming naglalakad. Balik ako doon sa may Robinson. Doon ako sasakay ng UP Ikot. Hatid ko na ang aking anak sa kanyang classroom. Lang guys, mamaya ulit. Update ko kayo. Pinalad ang aking baby makapasa dito sa dorm. Madaming puno, ang lalaki. Kahit wala kang payong dito, okay lang maglakad dahil malilom naman siya. Yan, mga dorm. Dorm, mga panlalaki. Ay, sarap ng hangin. Daming sasakyan nakapark.